Kapitan Tiago, gusto ko na maiinom.
Ganun ba? Concha! Bigyan mo nga kami ng maiinom.
Sir Pancho Aguirre.
Uh, sa katunayan, matabang ang siya.
Aba,
Ito po ang inyong inumin.
Uh, gawa ito sa laway ng lalaki.
Concha, ang aking tsaa! Kanina pa ako naghihintay.
Uh, Concha, unahin mo na siya. Ah, uh, tiyak na ikalulungkot ni Padre Damaso na kung malalaman niyang ililipat siya ng destino.
ha? Eh, saan siya ililipat?
Ah, uh, sa Tayabas daw.
Siguradong malulungkot din si Maria Clara sa balitang yun dahil parang ama na rin ang turing niya kay Padre Damaso.
Ah, uh, mabuti na lang at hindi niyo pinakausap si Don Crisostomo Ibarra sa may sakit.
Pasalamat kayo sa Crisostomo. Kung hindi dahil sa kanya, baka, baka nasa langit ang dalaga niya.
Teka muna, teka muna. Ipagpasalamat natin ang pangungumpisal ni Maria Clara. Tandaan nating daig ng malinis na konsensya ang pinakamabuting gamot.
Kagagahan ng babaeng yan. Alam niyo bang wala na siyang ginawa sa simbahan kundi titigan ako? Hindi naman na kailangan ipagtanong kung sino ang kanyang kasama. Muntik ko na nga siyang usisain kung may nakikita siyang mali sa aking kasuotan.
Concha.
Ngunit nakapagpigil ako. Sa pag-isip-isip ko kung saan sa pinag-aralan ko at hindi dapat lumabas ang katulad niya.
Ah, sandali nga lang, Santiago. Pakisabi mo nga kay na ihanda si Maria Clara sa pangungumunyon dahil mamayang gabi ako'y babalik upang kumpisalan ang iyong dalaga.
Concha, tsaa.
Pero, pero Padre Salvi, baka isipin ni Maria Clara na siya'y malubha na.
Huwag kang mag-alala, kaibigan. Bihasa na ako sa ganyan. Marami na akong napagaling dahil sa pangungumpisal at pangungumunyon.
Ina! Ina!
Maria Clara, Maria!
Nasaan ka? Kailangan kita!
Gising, Maria! Uminom ka pa ng isa.
Di man ba siya sumulat man lang?
Marami siyang inaasikaso.
Wala ba siyang pinapasabi man lang?
Lalapit daw siya sa arsobispo para maabsuelto siya sa pagiging ekskomunikado.
Maria, Maria, maghanda ka at mangungumpisal ka kay Pari Salvi. Pinang, Victoria, maaari bang iwan niyo muna si Maria Clara?
Po! Hindi ba ba kakukumpisal lang yan noong isang linggo? Ako na walang sakit ay hindi pa nagkakasala. Si Maria Clara pa na may sakit ang magkakaroon ng kasalanan?
Yan lang ang akala ninyo. Hindi sabi sa akin ni Padre Salvi, may nagagawa tayong pitong kasalanan na hindi natin namamalayan.
Ano? Alimutin ka?
Maaari bang iwan niyo muna si Maria Clara? Sige po. Alam ko na, Iha. Bakit kaya hindi mo basahin itong sampung utos ng Diyos upang ikaw ay makapagnilay-nilay? Intindihin mo mabuti ang sampung utos, Iha.
Magandang gabi sa inyo.
Pasok ka, Padre Salvi. Dito na kayo maupo. Ako na lang ang magtutuloy.
Magandang gabi sa iyo, Maria Clara.
Magandang gabi rin, Pare Salvi.
Sisimulan ko na ngayon ang pangungumpisal sa iyo, Iha. Nel nome del Padre, dello Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Sabihin mo sa akin lahat ng iyong kasalanan.
Noon po hindi ko sinunod ang aking ama. Kanina lang po eh, hindi ko ininom mga aking gamot at minsan hindi ko sinunod si Tia Isabel. Yung iba po ay mga nakalimutan ko na.
Ah, ngayon, gamit ang kapangyarihan ko bilang pare, sana'y mapatawad ka at mapagbago ng Diyos. Nel nome del Padre, e dello Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Tuloy mo na ang iyong pagtulog, Maria Clara.
Maraming salamat, Padre Salvi. Ngayon, nakahinga na ako ng maluwag.
Salamat, Isabel. Sige, mauna na ako sa inyo.
Maria Clara.